Arestuhin si Pastor Apollo Quiboloy anumang oras base sa inilabas na utos ng Senado. Ang latest sa headquarters ng kanyang religious group, alamin sa pagtutok ni Mav Gonzales.
Lahat ngayon, no, ang balita si Pastor Quiboloy. Mga vloggers ni Tambaloslos, mga vloggers ng administrasyon, mga vloggers na Makamarcos, ang topic si Pastor Quiboloy. <laughs> Ang mainstream media, ang topic si Pastor Quiboloy. Yung rally hindi nila kino-cover. Yung rally hindi nila binabalita. Pero itong, ah, huhulihin si Pastor Quiboloy, ha, agresibo ang mainstream media ibalita. Grabe kayo talaga, oh.
Tahimik sa labas ng headquarters ng Kingdom of Jesus Christ sa Davao City ngayong araw, walang indikasyon ng anumang pagkilos.
Ay, nakapunta kami dyan, yung gate na yan, napakataas talaga niyan.
Sa gitna ng
Wala naman talagang indikasyon ng pagkilos dyan, eh. Talaga namang tahimik yung lugar na yan. Ano ba naman kayo? <laughs>
inilabas na arrest order ng Senado laban kay Pastor Apollo Quiboloy.
Oh.
Hindi malinaw kung nandito si Quiboloy na huling nakita online kamakailan nang magpa-interview sa ilang vloggers
Oh, kami yun, kami yun. Yung mga nagpa-interview sa mga ilang vloggers, kasama po kami dyan, siyempre Banateros Brothers, ha? The original D D S Banateros Brothers at iba pang mga D D S vloggers. Oh. Hindi po nagtago si Pastor Quiboloy, nagpakita pa sa amin, nag-interview pa at naggikan pa sa masa.
kasama ni dating Pangulong Rodrigo
Tama, Alexander Madulid, G M A at T V five, pagsiraan, sinis, kasiraan, binabalita nila, pero pagkabutihan wala sila.
Duterte.
Pagkasiraan ni Pastor Quiboloy, ano? Pero pag yung rally, wala, tahimik sila, no? Tameme sila. Bakit hindi nyo rin binalita yung rally? Oh.
Sinubukan ng aming news team na may makausap sa headquarters.
May pwedeng ma-interview sa loob si Attorney Torreon.
Bawal ang pumasok dyan, ma'am.
Ang bawal mo.
Bawal diyang pumasok. Hindi naman eh. Bakit kasi bigla-bigla kayong pupunta dyan? Dati hindi nyo kinukuha ang panig ni Pastor Quiboloy. Tingnan mo itong mainstream media, nakakaasar. Ba, dati ba kinukuha nyo panig ni Pastor Quiboloy? Dati ba ini-interview nyo siya? Oh, nung, uh, siya ay sinisikil pa lang. Oh, yung gusto nyo marinig ang kanyang panig, ini, tinawagan nyo ba? In-interview ba ninyo? Nag-effort ba kayo ibalita yung rally? Even, eh, eh, tinanong nyo ba siya anong hinaing niya? Dahil bakit ayaw niya magpahuli? Ayaw niya umattend sa Senado? Tapos ngayon pupunta-punta kayo dyan? Di ba? Alam mo, nakaka-unfair eh. Dapat, nung papakinggan yung side niya na wala pang ganitong ano, ah, contempt of court, dapat pinuntahan niyo siya. O ba't di niyo in-interview, one on one niyo? Kaya nga nagpunta sa vloggers ang ano eh, Pastor Quiboloy, because tahimik kayo, walang ba, walang pakinabang kayo, mga animal. Lance B, shout out sa'yo. Para na silang lintakot sa naglabasan ng mga binayarang rapper para banatan sina Banat By at Maharlika. Mukhang hindi nila ka-, kaya, natakot na. Lance B, maraming maraming salamat po sa inyo. Katot, yes, correct po.
Talagang babanat yang mga yan. Ay nako. Eh, kasi alam niyo na kung kaninong bata yang mga yan eh. Di ba halatang halata naman kung sino ang kaninong bata yang mga yan.
Attorney Torreon. Wala rin dyan. Okay.
Ano daw, ano daw?
Naghigpit.
Ba't mo hinahanap si attorney diyan? Ulit, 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 ulit.
Wala rin dyan.
Hmm, si attorney di mo hahanapin.
Naghigpit po kayo ng
Oh, ang tanong, naghigpit po ba security niyo?
security, sir?
Normal pa rin ang security namin.
Normal pa rin ang security nila. Same, same. Talaga may security diyan. Totoo naman po yan eh. Pagpasok nyo dyan, may security yan, siyempre. Ano mahigpit? Talagang sarado yung gate na yan. Kahit yung sasakyan nila papasok dyan, sarado. Titingnan muna yung bintana. Sasakyan na nila yun o sino yung dala. Ganun naman talaga, pambihira naman, oh. Basta ako, isa lang malalaman ko, unfair kayo. Dapat dati kinuha nyo panig ni Pastor Quiboloy. Ngayon may contempt of court, sige-sige kayo ng punta dyan. Para ano, idiin nyo na nagtatago si Pastor Quiboloy. Obvious na obvious kayo, ha?
Yung, pa paano yan pag dumating na yung Senate uh, Sergeant at Arms?
Ha? Normal pa rin.
Oh, same, same pa rin.
Ang sabi ng
Paano pag dumating? Di same, same pa rin. Oh, ang tanong, ha? Makikita ba nila dyan si Pastor Quiboloy? <laughs> Hindi ko alam, ha? Eh, hindi ko naman nakakausap si Pastor Quiboloy, eh. Huling pag-uusap namin nung papunta kami sa airport, pa-, pauwi na. O sabi niya, Coach Oli, ha? Pagbalik mo Maynila, kausapin, nausap kayo ng S M N I. <laughs> Yun na, yun na yung huli. O, hindi na kami nag-usap ulit. Wala naman akong number ni Pastor. Wala naman ata siya cellphone or hindi siya humahawak ng cellphone.
Senate Sergeant at Arms, maaaring arestuhin anumang oras si Quiboloy na kanilang i-coordinate sa P N P.
If uh, the Senate Sergeant of Arms will
Type ko yung bangs mo. <laughs> Ano, ano napapansin ni Coach Oli? Hindi kasi di ba tingnan mo, oh, eh, yung bangs mo, ano ha? Ah, Abalos, ha? Parehas na rin ng bangs ko. <laughs> No. Sige, tuloy na nga.
ask the assistance of the
Sabi ni The Wanderer, sabi siguro ni Pastor, catch me if you can.
P N P, of course we will uh, provide uh, support. No, we will provide our assistance.
Kung mag-resist po yung uh, mga supporters niya, nakahanda naman po kami na wala pong mangyaring uh, hindi maganda.
Ayan. Okay, nakahanda daw po ang kapulisyahan kung sakaling mag-resist sa mga supporters ni Pastor Quiboloy. Ito po sa akin lang naman, ha? Sa aking side lang. Hindi ko po alam kung tama, pero sa aking pagkakakilala doon sa kanila, ha, ay, um, sa ikling panahon kong nandoon, Mapayapa po si Pastor Quiboloy. Sa katunayan, hindi lang si Pastor Quiboloy, kitang-kita yung apaw ng kapayapaan doon sa kanyang mga workers. Kitang-kita po, ah, hindi po sila bayolente. Sa katunayan, parang wala akong nakitang bodyguard na pasunod-sunod kay Pastor Quiboloy. At hindi po, wala po akong nakikitang armas doon. Totoo po yan. Ah, ah, ultimo ata yung gwardiya. But anyway, syempre makikita mo naman kung medyo, medyo agresibo ang kanilang leader, ang kanilang mga workers, natural magiging agresibo din. Ito po, hindi so pagsisipsip, sasabihin ko lang po kung ano yung nakita ko. I'm a very observant person. Ha? Kahit naman dito sa S M N I, yung kani-, sila po ay napakamapayapa. Napaka, siguro nung pumasok lang si Tatay Digong, yun lang may mga security siya. Normal, dating presidente po, no? Pero kung ang tatanungin si Pastor Quiboloy, umiikot kami, wala pong nakasunod kay Pastor Quiboloy. Maraming nakasunod, camera. <laughs> Pero yung, yung sabihin nating, ah, bodyguard, wala po. Wala pong nakasunod kay, wala akong nakitang nakasunod kay, kay Pastor Quiboloy. Ah, hindi ko rin sure ha, kasi ilang araw ko lang naman siya nakasama. Kasi kahit doon sa hotel na pinuntahan namin, doon sa may beach, ano nga bang pangalan ng beach na yon? Ano rin eh, ah, wala eh. Wala naman yung mga mahabang armas, yung bang tipong parang wala ka sa Mindanao, yung, ah, yung gwardiya nila, normal lang, hindi agresibo. Wala akong nakita ni isa man sa kanila mataas o mababa ang katungkulan na agresibo. Napaka-peaceful po nung mga tao ron. Napakabait. Wala pong biro, hindi po ako sumisipsip, yan po ang nakita ko. At kung kayo ay mabibigyan ng chance makapunta ron at kayo ay hindi ka, hindi kayo taga K O J C, mas, masasabi nyo na pagdating nyo ron at nagstay kayo ilang araw, mapapatunayan nyo na si Coach Oli ay hindi nagsisinungaling. Yung sinabi ko, exactly yun din ang sasabihin ninyo. Sigurado ko. Unless bata ka ni Risa. Unless ikaw yung vlogger na nabayaran na nagre-recruit ng mababayaran ding vlogger. Unless ikaw yung nagtatanim ng ebidensya. Pero kung ikaw ay patas na tao at ikaw ay nag-uobserba talaga sa katotohanan, yung sinabi ko, mapapatunayan yung totoo.
Ayun, Samal. Napaka-peaceful. Sabi ko, naka, parang nakakatakot matulog kasi parang ano eh, walang <chuckles> walang mga baril, wala. Siyempre, di ba? Pag alam mo na, pagka-hotel, di ba? At, eh, wala eh. Peaceful talaga eh. Pwede mo ang iwan yung kwarto mo na nakabukas, wala naman. So, napaka-peaceful po nung ni Pastor Quiboloy. Ngayon, hindi ko rin alam kung sakaling huhulihin siya, ay magiging agresibo sila. Ba, pero para sa aking observation, I don't see that happening. Hindi, wala sa balat nila yung, ah, agresibo, yung makikipagbarilan, manggugulo, yung, yung tipong parang, ah, yung mga komunistang nagrarally sa kalsada, yung nakikipagganunan sa pulis, yung, um, kung anong kaartehan ng mga pautot, pag ganun-ganon sa kalsada, di ba? Yung mga rebeldeng komunistang nagrarally dyan sa kalsada, I don't see them doing that. Malabo po sa, sa karakas ng, ah, mga workers ni Pastor Quiboloy. Napaka, ano, napaka-gentle nila. Ah.
No? Ah, in fact, ang ano ng regional director natin na kausapin niya, no, yung mga ah, sa side naman ni Pastor Quiboloy na ah, to be peaceful, no, in effecting the arrest, kasi ang warrant of arrest naman po is for him to appear in the Senate hearing.
Kasi warrant of arrest siya, hindi po para ikulong. Para lang mag-attend ng Senado. <laughs> Grabe! Ha? Grabe pagka-in love sa'yo ng mga gusto kang umattend, Pastor Quiboloy, sa Senado. Napaka-obsessed nila sa'yo.
Handa ring umalalay sa pagsisilbi ng arrest order ang kaibigan ni Quiboloy na si Senador Ronald Bato de la Rosa. Hindi naman daw siya naniniwalang manlalaban ang pastor.
The most
Ako rin. I don't see that happening.
that he can do is uh, magtatago siya kung ayaw
Ako, palagay ko, mas posible pa yon. Magtago si Pastor Quiboloy. Hindi ko sinasabi ha, na gagawin ni Pastor Quiboloy. Ulit, di ko nakakausap si Pastor Quiboloy. Baka magalit sa akin yung iba dyan. Huwag mo husgahan si Pastor. Hindi ko po hinuhusgahan si Pastor. Sa aking pananaw lang, mas posible pang magtago siya, pero yung resisting arrest, kunwari, andyan na, huhulihin siya. I don't think so. And, and ewan ko lang ha, Davao yan eh. Diba? Davao yan. When you say Davao, it's Duterte. Hmm. Di ba? Hindi ko alam. Alam naman natin ang loyalty ng mga karamihan, hindi man lahat, karamihan dyan sa Davao ay nasa Duterte. Mahal nila dyan ang Duterte. And I don't know kung makikita talaga nila dyan si Pastor Quiboloy. Pastor Quiboloy, punta ako dyan na mag-jet ski, jet ski tayo, ha? <laughs> Interviewin kita, ha? Nako, may magagalit na naman. Ha? Oh, may contempt pa, inter- interview ka, tapos hindi nila makita.
Ah, tara na mga banateros, mga D D S vloggers, punta tayo doon.
Yung paresto. Pero yung mag-resist,
Bantay Bayan, sabi niya, puntirya ang kayamanan ng K O J C, pwede rin. Pangalawa yan, hitting two birds in one stone, posible. Oh, mababanatan na nila si Duterte, mapipigilan na ang, ah, S M N I, mapupuntirya pa yung kayamanan.
makipaggera
Ay, pas, ay, <laughs> Partner Randall, shout out sa'yo.
sa gobyerno, uh, that's uh, far from my from my imagination na makipagira, makipagira siya.
Correct.
Hindi siya violent na tao.
<laughs> Hindi po. Hindi po siya, malabo. Hindi po bayolente si ano, si Pastor Quiboloy. Mas mukhang bayolente pa yung mga kasama ko eh. Si Boss Dada T V tsaka si <laughs> Banat By. Yung mga kasama ko, mga ano, mga bayol-, bayolente yung bibig. <laughs> No, pero hindi naman mababait yun, ano ha?
Sabi pa ni
Break time, enjoy, enjoy ka dito ha, Partner Randall.
De La Rosa, handa raw siyang proteksyonan ito.
Kung takot siya, yung nga, takot siya nga under threat yung buhay niya, I can I can be his security just for him to be physically present uh, in the hearings. Andito ako, walang pwedeng makakapatay sa'yo.
Sigurado ka dyan, Bato ha? Nako, maraming sisingil sa'yo, nagbida-bida ka dyan.
Ayon naman kay Senador Robin Padilla na nagsulong na baliktarin ang contempt at arrest order laban kay Quiboloy, maaring idulog na lang ng pastor ang issue sa Korte Suprema.
Yan, tama naman si Pa-, ah, si Robin Padilla, no? I, I salute you, ah, Senator Robin Padilla. Matindi talaga yung ginawa mong paninindigan. Inabot ka ng bashing, iniiwan ka ng mga senador, and yet, hindi mo tinalikuran ang pakikipagkaibigan mo kay Pastor Quiboloy. Yaan ang tunay na lalaki, may yagbols, hindi traidor. Ang traidor ay hindi tunay na lalaki. Salamat, Senator Padilla, ha? At, ah, lagi kang nasa tabi ng katarungan, lalo na kay Pastor Quiboloy.
Kay Quiboloy, maaring idulog na lang ng pastor ang issue sa Korte Suprema. Sabi naman ng abogado ni Quiboloy, ginawa na nila lahat para protektahan ang pastor. Pero meron daw mga makapangyarihang tao na gusto siyang usigin. Umaasa raw sila sa hudikatura at tiwalang mapatutunayan
Grabe ang kapangyarihan, no? Ewan ko talaga. Kaya, kaya me-, medyo nakakatakot eh. Pag ikaw ay, ah, na-road tag, nadikit ka sa Duterte, at ang pangalan mo nadikit sa Duterte, at ikaw ay, ah, nagiging kalaban ng administrasyon, nagiging tunay na oposisyon ng administrasyon, pag-iinitan ka.
Yung kay Pastor Quiboloy, matagal naman na yan eh. Di ba? Ang tagal na niyan. Biglang binuksan ni Senator Hontiveros. Ay nako, yan yung sinasabi ko. Pag pinag-initan ka, tapos ka talaga. Eh samantalang tinatanong nga ng marami yung PhilHealth. Di ba? Oh.
Tunayang inosente si Quiboloy. Para sa G M A Integrated News, Mav
Yan, ang ganda po nung lugar na yan, no? Yung kanilang ano. Ah, sana po kung mapagbibigyan muli, eh makabalik tayo dyan. At, ah, mabisita ulit natin yan. Bata sa nangyayari ngayon, baka mamaya hindi nabubuksan yan kasi, eh, alam mo naman, ah, baka mamaya issue na naman yan eh. Hmm.